Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa annulment ng kasal. Kung gaano nga ba talaga katagal ang proseso nito. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. So isa sa mga frequently asked questions ng mga clients is kung gaano nga ba talaga katagal umusad ang annulment process dito sa Pilipinas. So actually, no definitive period po ito kasi it really depends on the facts of the case and the evidence presented. So case-to-case basis po talaga bawat client kung gaano katagal ang aabutin. So possible na as early as one year para sa iba, mag-grant kaagad ng korte yung annulment. Pero sa ibang client naman, pwede ring umabot ng two years, three years, or even as long as six years or seven years. So if ever na may mag-offer sa inyo na kaya nilang ipa-annul ang inyong marriage as early as three months or even six months, dapat maging skeptical kayo sa ino-offer nila. Dahil ang annulment process po is a very tedious case at medyo imposible na mag-grant kaagad as early as three months or even six months. Also, parang may nakita pa ako before sa Facebook na nag-o-offer ng annulment services na no need na daw mag-hire ng lawyer at no need na ng hearing. That is definitely a scam po. Huwag na huwag po kayong maniniwala kasi wala po talagang other way para makakuha ng annulment or declaration of nullity of marriage but to really file a case in court. One main reason bakit matagal umusad ang annulment case is dahil sa availability ng evidences na need ipasa sa korte based sa ground relied upon or reason bakit nag-file ka ng annulment laban sa asawa mo. Then magka-conduct pa yan sila ng investigation na talagang walang collusion between sa inyong mag-asawa or hindi talaga kayo magkakuntsaba sa hiwalayan ninyo. So kaya matagal talagang proseso ang annulment kasi maraming mga ganap before and during the hearing. Hindi ito kagaya ng mga civil case na utang na kailangan mo lang ipakita yung proof na may utang talaga. Pero dito sa annulment case, maraming hearing, conferences at investigation na nangyayari. Kung kaya umaabot ng one year, two years, three years, or even six to seven years. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!